Hello everyone! Narito ang isang viral ngayon sa social media. Istorya o kwento ng isang sikat na Chinese gamer na kinitil ang sariling buhay sa pamamagitan ng pagtalon ng tulay dahil lang sa isang pag-ibig o pagmamahal sa maling tao. Ang trahedyang ito ay gumimbal sa buong social media. Mga taong nagdadalamhati at nagsimpatya sa isyu ng lipunan. Mabilis na kumalat sa social media dahil bago siya tumalon sa tulay ay naibahagi pa nito sa social media ang kanilang huling pag-uusap. Nakakapanghinayang man pero hindi na kayang maibalik ang nawalang buhay. Sabi nga, no rewind, no replay. Tapusin niyo hanggang sa dulo upang ang aking munting kaalaman ay maibahagi ko sa inyo. Kakaibang kwento, nakakamangha, di pangkaraniwan, nakakabilib, dito lang sa Paano nga ba naging viral ang kalunos-lunos na pagkamatay ng isang sikat na Chinese gamer? Umpisahan na natin ang ating kwentuhan. Pero bigyan ko muna kayo ng kunting kaalaman sa mga kultura ng mga Chinese. Sinasabi na sa kultura ng mga Chinese, karaniwang nakakaramdam ng pressure ang mga kalalakihan. Hindi lamang sa paghahanap ng mapapangasawa, kundi pati na rin ang financial status nito. Dapat ang mga lalaki ang nagtatrabaho at nag-uwi ng pera. At kung sila ay may kakayanang makakapagbigay ng magandang buhay, hindi magkakaroon ng problema ang kanilang pag-aasawa.
Nagimbal ang buong social media nang mabalitaan ang pagtalon sa tulay ng isang sikat na Chinese gamer na si Liu Jie na kilala sa Fat Cat o Pang Mao o matabang pusa naman sa Tagalog. Ipinanganak ito noong taong two thousand three sa Hunan Province. Noong November twenty twenty-one, nakilala niya sa online si Tan Chu sa lugar ng Shichuk Chongqing sa pamamagitan ng mobile game na Horror Kings. Dahil nga sa kabataan ni Liu Jie, maagang namulat sa internet at paglalaro sa iba't ibang online games. Sa pagdaan ng panahon, natuklasan niya na kaya niyang kumita ng pera sa pamamagitan ng paglalaro ng online games. Kaya noong twenty fifteen, nang lumabas ang mobile games na tinatawag na Horror of Kings, sinamantala ni Liu Jie ang kasikatan at pinag-aralan niya ito ng mabuti. Limang taon pagkatapos lumabas ang online games na iyon, ito ang naging pinakasikat at highest games na inilabas sa China. Gumawa si Liu Jie ng thirty-six account na bawat laro ay binabayaran siya ng mga manlalaro. At di kalaunan, nakilala siya bilang si Pang Mao o sa English ay Fat Cat. Ang buhay niya ay naging tahimik, walang gaanong kaibigan, at wala din siyang social life. Kaya ang mga magulang nito ay naging kampante dahil hindi ito nasasangkot sa anumang kaguluhan. Noong April twenty twenty-four, nagulantang ang buong social platform dahil ang wala ng buhay na katawan ng twenty-one years old na si Fat Cat ay lumutang sa ilog. Ang rescue team ay nakuha ang naagnas ng bangkay dahil ito ay nawawala na pala ng labing dalawang araw. Ang mga otoridad ay kusang idineklara na kusa itong tumalon sa tulay. Ay gumimbal sa buong social media dahil sa impormasyong ibinahagi ng kanyang kapatid na babae sa internet. Dahil nang tingnan niya ang cellphone ni Fat Cat ay maraming chat record na ikinagimbal ng buong sambayanan.
Nakita dito na ang naging sanhi kung bakit kinitil ni Fat Cat ang kanyang buhay ay dahil sa babae. Base sa isiniwalat ng kanyang kapatid na si Fat Cat ay may karelasyong babae na nakatira sa isang probinsya. Ito ay kinilalang si Tancho na mas matanda ng anim na taon kaysa kay Fat Cat. Nakita din ng kapatid ni Fat Cat sa kanyang cellphone na nagkakilala sila ni Tancho noong taong twenty twenty-two sa mobile game na Horror of Kings. Sa loob ng dalawang taon, ginampanan ni Fat Cat ang naaayon sa kanilang kultura. Bagamat na siya ay mas bata kaysa sa kanyang nobya, si Fat Cat ay naging mapagbigay dito, lalo na sa financial, pagta-travel ng babae, hanggang sa pagpapatayo ng negosyo nito ay pinunduhan din ni Fat Cat. Pero ang kapalit naman nito sa sarili ni Fat Cat ay hindi na niya nakakain ang gusto niyang kainin dahil sa sobrang pagtitipid. Na hanggat maaari ay gumagastos lang ito ng eighty pesos sa ating pera upang makatipid at makaipon ng pera upang patunayan sa pamilya ni Tancho. Minsan na rin naipost sa social media ni Fat Cat na ayaw niyang kumain ng gulay. Mas gusto niyang mag-take out sa McDonald's. Pero ang lahat ng ito ay pangarap lang ni Fat Cat dahil nga na ito ay nagtitipid. Dahil nga sa pinangakuan na siya ni Tancho na magpapakasal na ngayong taon. Pero noong nakaraang buwan ng April ay nakipaghiwalay na si Tancho kay Fat Cat. At nung araw ding iyon, pinuntahan niya si Tancho sa Chongqing, kung saan ang lugar neto. Pero bigo na makipagbalikan pa sa kanya si Tancho. At tinanggap niya na tapos na nga ang lahat sa kanila. Pero bago isinagawa ni Fat Cat ang pagtalon sa tulay, ay nagawa pa niyang padalhan ng seven hundred sixty na mga bulaklak si Tancho bilang pagdiriwang ng ika seven hundred sixty days na kanilang relasyon. At nagkaroon din siya ng pagkakataon na mai-transfer ang natitira niyang pera At ayon sa kapatid ni Fat Cat, ay umaabot sa mahigit sa four million ang naibigay ni Fat Cat sa dati niyang nobya na halos dalawang taon nilang karelasyon. Nagimbal ang buong social media sa mga isiniwalat ng kapatid ni Fat Cat. Nag-ipon-ipon ang mga tao sa Yangtze River Bridge upang magbigay galang kay Fat Cat. Naglagay ng mga bulaklak, mga pagkain ng McDonald's na inspirasyon sa profile picture ni Fat Cat. Na ayaw ko ng gulay, gusto ko ng McDonald's. At noong May four, binulabog at binomba ng mga tao si Tancho. Maraming nagalit dahil iniisip nila itong nagtulak sa kamatayan ni Fat Cat. Nagpost ng apology video si Tancho, ngunit napuna siya ng mga tao dahil sa kanyang kasuotan at ang paghingi nito ng tawad ay hindi bukal sa kanyang kalooban. Isiniwalat din ng mga kaibigan ni Tancho na sinabi nito na mas gusto niya ng babae kaysa sa lalaki. Gayunpaman, pinagpatuloy pa rin ni Tancho ang kanilang relasyon dahil patuloy pa rin siyang pinapadalhan ng pera ni Fat Cat. Sinabi ng mga tao, ang ginawa ni Tancho ay panloloko o pang-scam kay Fat Cat. Pero sa kwentong ito, marami kang matutunang aral. Huwag ibuhos ang lahat ng pagmamahal. Kailanman, palaging magtira kahit kaunti sa iyong sarili. Si Fat Cat din ang nagpatunay na pag wala ka na, doon mo malalaman na marami palang nagmamahal sa'yo.
Maraming salamat po at mabuhay po tayong lahat. God bless! Bye!